Kinansela nga po ang uh, pasok sa lahat ng antas sa Cebu at maraming pasahero ang stranded dahil sa bahang dulot na walang tigil na pag-ulan dahil sa Bagyong Mario. Mula sa Cebu, balikan natin si Naomi Sorianosos live. Naomi!
Yes, maayong gabi, Lakay. Marami ang mga pasaherong na-stranded kaninang umaga sa Cebu City at Mandaue City dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan simula pa kagabi hanggang kaninang umaga sa malaking bahagi ng Cebu dahil sa Bagyong Mario. Dahil din dito, kinansila na ang pasok sa lahat ng antas sa mga paaralan sa lalawigan. Sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, nagkaroon na ng landslide sa Trans-Central Highway sa boundary ng Balamban at Cebu. Dahil dito, pinayuhan na ng mga otoridad ang mga motorista na umiwas sa dumaan sa mga matatarik na bahagi ng Cebu dahil sa posibleng pagguho ng lupa. Nagkaroon na rin ng mga pagbaha sa ilang bahagi ng Mandaue at Cebu City at gumamit na rin ng mga water pump ang Department of Public Works and Highways upang bumaba ang baha. Dagdag ang mga rescues ang Navy sa paligid dahil sa baha sa pangangailangan ng tulong at evacuation. Bagamat wala namang malalaking mga aksidente dito sa Cebu dahil sa Bagyong Mario, at pinag-iingat pa rin ang publiko. Lakay, sa forecast ng PAGASA, may mga mararanasan pa rin mga malalakas na pag-ulan dito sa Cebu, kaya pinapaalerto ang lahat ng mga local disaster risk reduction team. Binabalaan ng P D R R M C mga nakatira sa landslide at flood prone areas na kung maaari ay magsagawa na ng preemptive evacuation upang makaiwas sa sakuna. At ang latest live gikan din sa Cebu, balik sa inyo sa studio. Lakay?
Daghang salamat, Naomi Sorianosos, nag-ulat na live mula sa Cebu.